Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces para sa Mayo 6, 2025. Ngayong araw, ang unti-unting pag-usbong ng mga enerhiya mula sa universo ay magbibigay ng mahinahong tinig sa iyong puso, Pisces. Habang ang araw at buwan ay nagkakaroon ng pagkakaisa sa iyong kalangitan, ang kanilang magkasanib na enerhiya ay sumasalamin ng malalim sa iyong pusong puno ng malasakit at pag-unawa. Ang mga enerhiya ng universo ay nag-aanyaya sa iyo upang maglaan ng oras at yakapin ang kagandahan ng kasalukuyan. Hindi mo kailangang tumingin sa nakaraan o mag-alala tungkol sa hinaharap. Ngayong araw, magpakasawa sa mga maliliit na bagay sa buhay. Hayaan mong ang kasalukuyang sandali ay maging tulay upang mas mapalalim ang iyong koneksyon sa iyong sarili at sa ibang tao. Huwag matakot magbukas ng iyong puso at isipan sa mga bagong karanasan. Sa bawat hakbang na iyong tatahakin, yakapin ang mga oportunidad na magpapalawak sa iyong pananaw at magdadala ng kaligayahan sa iyong buhay. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang mag-reflect at mas mapalalim pa ang iyong koneksyon sa iyong mga damdamin at sa mga relasyon mo sa ibang tao. Sa iyong pagiging mahabagin at mapagmahal, madalas ay ikaw ang nagsisilbing ilaw para sa mga tao sa iyong paligid. Ang iyong likas na empatya ay isang mahalagang bahagi ng iyong personalidad, kaya't ngayong araw, maaaring mas mapansin mo ang mga maliliit na detalye na madalas ay hindi napapansin. Sa ilalim ng enerhiya ng buwan na nasa Virgo, ang iyong mata ay magiging mas sensitibo sa mga bagay na magdadala sa iyo ng mas malalim na pag-unawa. Magiging mas malinaw ang iyong pananaw sa mga bagay at tao sa paligid mo. Ang mga maliliit na pag-aalala at hindi pagkakaunawaan na nangyari noon ay magiging mga pagkakataon upang mapabuti ang iyong mga relasyon at magbigay daan sa paglago. Makikita mo ang iyong sarili na mas nakatutok sa mga aspeto ng iyong buhay na madalas ay napapabayaan, at makikita mo kung paanong ang mga detalyeng ito ay may malaking epekto sa iyong pang-araw-araw na buhay. Habang ikaw ay naglalakbay sa pamamagitan ng araw, magiging mahalaga na maglaan ng oras upang maging tapat sa iyong sarili. Ang mga pananaw at iniisip mo ay maaaring magbago o mag-iba sa mga sitwasyon, kaya't mahalaga na maging bukas sa mga ideya at pananaw ng ibang tao. Pansinin kung paano ang iyong mga reaksyon sa mga bagay na hindi mo gusto ay nagiging pagkakataon upang magbago at mag-isip ng mas malalim. Ang mga sandali ng pagkagalit o pagkabigo ay maaaring magbigay ng mga aral na makakatulong sa iyo na maging mas maligaya at mas kontento sa iyong buhay.
Hindi laging madali ang maging tapat sa ating mga nararamdaman, ngunit kapag tayo ay nagiging bukas at tapat sa ating sarili, mas madali nating natutuklasan ang mga dahilan kung bakit tayo may mga reaksyon sa mga bagay. Hayaan mong ang mga aral na ito ay maging pagkakataon para sa iyong paglago at pag-unawa. Maging maligaya sa bawat hakbang na iyong tatahakin, at tandaan na sa bawat sandali, ikaw ay isang hakbang na malapit sa mas mataas na layunin at higit na kasiyahan. Ngayong araw, pinapalakas ng iyong likas na empatya ang iyong kakayahang makinig at magbigay ng suporta sa mga mahal sa buhay. Sa pamamagitan ng iyong malasakit, maaari mong maging ilaw sa madilim na bahagi ng buhay ng iba. Maglaan ng oras upang makinig at magbigay ng pang-unawa sa mga taong malapit sa iyo. Sa ganitong paraan, hindi lamang ikaw ang magpapalago sa iyong sarili, kundi magdadala ka rin ng liwanag at pag-asa sa buhay ng iba. Sa ganitong proseso, natututo ka ring mas mapahalagahan ang mga maliliit na bagay at hindi mo namamalayan na sa pagtulong sa iba, natutulungan mo ring mas mapalalim ang iyong ugnayan sa iyong sarili. Huwag kalimutan na ikaw ay mayroong kakayahan upang magdala ng mga positibong pagbabago hindi lamang sa iyong buhay, kundi pati na rin sa buhay ng mga tao sa iyong paligid. Huwag sayangin ang mga pagkakataong ito upang magbigay at magbahagi ng pagmamahal, sapagkat ito ang magdadala sa iyo ng mas malaking kasiyahan at kaligayahan. Habang ang araw ay nagpapatuloy, maglaan ng ilang sandali upang magnilay-nilay at muling alalahanin ang kahalagahan ng balanse sa iyong buhay. Ang pagsabay na pag-ikot ng araw at buwan ay isang paalala na kailangan mo rin ng balanse, hindi lamang sa iyong katawan kundi pati na rin sa iyong isip at damdamin. Ang pagkakaroon ng tamang balanseng emosyonal ay magbibigay sa iyo ng mas malalim na kapayapaan at kaligayahan. Sa pamamagitan ng pagmumuni at pagiging mindful, mas madali mong malalaman kung kailan mo dapat magpahinga at kung kailan mo dapat magpatuloy. Ang buhay ay puno ng mga hamon, ngunit sa pamamagitan ng tamang pagtingin at pananaw, maaari mong malampasan ang lahat ng ito ng may kalmado at malasakit. Huwag hayaan na mawala ang iyong balanse dahil lamang sa mga pansamantalang pagsubok. Ang bawat hakbang na iyong gagawin ay dapat na nakaugat sa mga prinsipyo ng pag-ibig at malasakit sa sarili at sa iba. Ngayon, ang iyong maswerteng kulay ay asul, isang kulay na nagdudulot ng kapayapaan at kalinawan sa iyong isip at damdamin. Ang asul ay magbibigay sa iyo ng proteksyon at kalmado na tutulong upang maging malinaw ang iyong pananaw sa mga desisyon na iyong gagawin. Ang iyong maswerteng numero ay 3 at 8, mga numero na nagdadala ng kasiyahan, kasaganaan, at kasunduan sa iyong buhay. Gamitin ang mga numerong ito upang magbigay gabay sa iyong mga hakbang at pagtanggap ng mga positibong pagkakataon na darating sa iyong buhay.
Ang iyong maswerteng gawain ay ang maglaan ng oras para sa iyong sarili upang magnilay-nilay, magbasa, o mag-relax sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Ang pagpapalalim ng iyong koneksyon sa sarili at sa mga mahal sa buhay ay magdudulot ng mas magaan at mas masayang araw para sa iyo. Huwag kalimutan na ang mga simpleng gawain ay magdadala ng mga malalim na aral sa iyong buhay. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpasalamat sa mga pagkakataon at magmuni-muni kung paano mo mas mapapalalim ang iyong ugnayan sa iyong sarili at sa mga tao sa iyong paligid. Ang bawat hakbang na iyong gagawin ay isang hakbang patungo sa mas magaan at mas makulay na bukas. Ang mga maliliit na hakbang na ito ay magdadala ng higit na kasiyahan, kaligayahan, at tagumpay sa iyong buhay. Huwag kalimutan na ikaw ay mahalaga at may kakayahang magdala ng mga positibong pagbabago sa iyong buhay at sa buhay ng iba. Patuloy na yakapin ang iyong tunay na layunin at magpatuloy sa pagpapalawak ng iyong mga kakayahan at malasakit. Ang iyong paglalakbay ay puno ng mga posibilidad at bawat hakbang ay magdadala sa iyo ng mas malalim na kasiyahan at pagmamahal. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.